Tungkol doon sa nabanggit natin kanina ng ah, pagbabalik ng uh, Eat Bulaga Lenten Special.
Opo.
Kinumpirma ni Vic Sotto na ibabalik na ng Eat Bulaga ang Lenten Specials nito, isang tradisyon ng noontime show bilang paggunita sa Holy Week na nagsimula pa noong nineteen eighty-one. Kinumpirma ito ni Bossing sa March nine episode ng Eat Bulaga, kung saan ibinahagi niya na ang cast ng Lenten Special episodes nito ay binuo sa pamamagitan ng palabunutan, at ang mga episode ay mapapanood sa Lunes Santo, Martes Santo, at Miyerkules Santo. Nabanggit natin ang pagbabalik ng Eat Bulaga Lenten Specials, marahil, nagtataka kayo sino ang grupo para sa Lunes, Martes, at Miyerkules. Ang ginawa po namin ay nagbunutan kung Group A, B, or C at lahat ng mga magkakapareho, sabi ni Bossing. Ang unang grupo ay bibida sa isang episode na tinatawag na Selda ng Kahapon na binubuo nina Joey De Leon, Allan K, Paolo Ballesteros, Wally Bayola at Carren Eistrup. Mapapanood ito sa Lunes Santo. Samantala, pagbibidahan naman ng Love Thy Neighbor sina Tito Sotto, Jose Manalo, Maine Mendoza, Ryzza Mae Dizon, at Ciara Sotto. Mapapanood sa Martes Santo. Sina Miles Ocampo, Vic Sotto, Ryan Agoncillo, Atasha Muhlach, Tirso Cruz the third, at Ice Seguerra ay bahagi ng pangatlo at huling grupo na may title na Para Di Makalimot, na mapapanood naman sa Miyerkules Santo. Sa nalalapit na Holy Week special na ito unang mapapanood na umarte sina Karen at Atasha, habang ito ang unang pagkakataon ni Miles na maging bahagi ng Lenten Special ng Eat Bulaga. Ang Eat Bulaga Lenten Special ay isang taunang tradisyon ng programa na ipinapalabas tuwing Semana Santa na pumapalit sa live noontime show bilang pagdiriwang nga sa Semana Santa. Nagsimula itong ipalabas noong nineteen eighty-one hanggang two thousand eight, limang taong namahinga at bumalik ulit noong twenty fourteen hanggang twenty nineteen, taong twenty twenty nagpahinga muli ang Lenten Special dahil sa pandemic na dulot ng COVID nineteen. Sa mga episodes ng Eat Bulaga Lenten Special, karaniwang umiikot ang kwento nito tungkol sa pamilya, pag-ibig, at pag-asa. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.